Hi guys!
Kaya mo yan, sis.
Ito ang aming ulam ngayon. Tinapa.
Tilapia.
Meron din kami.
<laughs> Hati-hating saging. <laughs>
Natatawa ko guys kasi nakita ko yung hati-hating saging. Apat kasi kami. Oh.
Hating kapatid yan,
So, hating kapatid daw para walang lumamang. And meron kaming, ito, paborito ko din to.
Patatas lang. May ketchup yan. Sarap.
Itlog na may patatas. At ang aming kanin,
Parang fries.
I fried. Pang umagahan.
fried rice.
Kasi Thursday na, guys.
And yung dati naming ulam kagabi, tofu. So, let's eat! Pray muna tayo. Let us pray. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy goodness through Christ our Lord. Amen. Kainan na! Sarap ng tinapa, oh. Kain tayo, guys. <laughs> Tayo-tayo. <laughs> Ay, syempre, sino naman ganun ang kuhanan natin ng kumakain. Hindi tayo din lang. Yan. So, sa akin na lang ito maliit. Paborito ko to, itong ano, itlog na may patatas. One of my favorite talaga.
Okay lang yung ano, ganito na.
Sarap.
O hindi matuto.
Oh, sis.
Patatas na.
Okay na, sis. Perfect na.
Lahat to, te. Pantay-pantay yung luto niya.
Oo.
Anong gusto mo yung tostado?
Hindi, okay lang.
Ayaw niya nga ng sustado. Yung ano lang.
Ayaw ko din ng hilaw.
Mm.
Sakto lang. Kasi kakainin ko yung ano niya eh.
Ayoko din ng
Bagis niya.
Sakto lang.
Masarap. Pati yung ano, yung sa tuyo, gustong gusto ko din yung black na.
Hindi naman.
Kain tayo, guys. <laughs> Kararating ko lang, guys. Hanggang 8 kasi ako ngayon. Pero dahil sabay-sabay kaming kumakain, inaantay nila ako, magpa-evening or morning ako. Yan. Sabay-sabay talaga kaming kumakain, guys. Lalo na sa dinner. So it's a way of bonding na rin.
Ngayon lang kami kita-kita.
Kita-kits.
Masarap kasi ulam kaya masaya siya. Sarap kaya ulam yung ano. Sabi.
Pagbaliktad sa mo ito tinapa kabsat.
Haan? Kulita. Naman na luto. Naman nila na napakto.
Bisag ni.
Pinare-parehas ko. Sorry. Datoy dan eh. Ag-inistorya da nga talo. Hindi nga pakinggan.
Yung kumusta tapan nakatinnag mo ti ka escalator ti LJ?
Kalito.
Ano, matinag.
Pasa.
Naulaw. Naulaw.
Ang panay. Nagtapudo na siguro niya.
Sarap.
May kapuno, mayat. Napudot na talaga. Nagsalimuot ng among nga makwa, nalikawan. Antay na ka nga to. Bago ko napudot na ta.
Yan guys, oh, malapit nang maubos ang ulam namin. Ang sarap kasi netong kwan, no, tinapa. Sarap ng lasa niya. Tsaka ito din. So, nagluto ng itlog na may...
Atcha fish.
Ang sarap. Ang sarap din ng timpla niya to.
Ako nagtimpla.
Gustong gusto ko talaga nito.
Si Ras ang nagtimpla.
And may juice kami. Ayan o. Sarap.
Kinarte mo mo't amin nga ima ti bado mon ket.
Napudo.
Iji bangit ka centralized tayo. <laughs>
Napudutan na kami.
Unay mo.
Mamaya gawin niya na naman mas niya.
Yung kinartib niya.
Nagpukitan dito ka hanggang dito, kita ka tatan hanggang dito. Ito ka grade.
Ate, pwede gawa ka ng mask, di ba? Mask.
Iji ka sulikot tayo ti aircon tayo dyan.
Ay, maisuot ko ay regalo ni Kwan.
Ah, di pajama.
Ni...
Ti girl.
Boy? Ni Matcha.
Girl.
Pag nandito si Ami, pagalitan na.
Ano-ano sinasabi niya?
Ano ba yan? Ito ni Ami.
Hmm?
Kanino ito?
Sa akin.
Kay Hazel.
Gusto mo pa?
Mamaya kukuha ako.
Hmm. Breakfast po kayo. Wala na. Bumili na nga siya ng chicken eh.
Yan o, guys. <laughs>
Thanks.
No!
Kain ng pagod. Ba't pagod ako ngayon?
I-share mo yung wings.
Oo naman. Ano ka ba naman, Kens? <laughs>
<laughs> Ay, ang tagal na natin hindi napanood si Kensa.
Tumigil ka nga dyan, Leader.
Sarap! Ang sarap-sarap.
Sarap.
Sino sa inyo ang ay comment down below guys kung favorite nyo din ng itlog na may patatas.
Ba't masarap na yun? Parang chicken joy, ano? Ang timpla niya, ano?
Ako, favorite ko talaga to.
Ay, lami is gaminti ka. Ang adjust tayo ni dati kat nakapagkabot
Ilagay mo sa freezer.
Wow, ang sarap. May juice kami.
Ang kabel ka dyan brazier. Para siyang brazier.
Ang sarap.
Nagdawat lang to ano, bigat ti pineapple ore, basit lang.
Uy.
Ang sarap.
Pineapple. Pineapple.
Mas okay na to kaysa yung Coke, no?
Pineapple. Bebsi. Bebsi.
Parang royal din ang timpla niya.
Royal.
Very commendable.
Very recommended, guys. <laughs>
<laughs> Acceptable naman, Mrs. No worries.
Ay, may ketchup pala ako dun sa opisina na naka potato.
Well,
No pangkantog sampay. Tuktukan ta latan ah. Iloka mo dyan rito.
Nga, tatlo mai-remind ka nga dati tao dyan.
Wen. Baka panulo pa kayo. Nata, gunim-gunim lang. Madina kay acceptared.
so guys, tapos na kaming kumain.
Oh, yung may tamot naman nagdarabi eh.
Hmm?
Ayan, ubos-ubos.
Napagod kami.
Di ba daw nagtatamot ko ni Jason? Ano?
Magpaalam na tayo.
Ano tira
Thank you so much for watching, guys.
Bye!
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 Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.